Ayan guys, welcome back! Ayan, like, share, and subscribe. Don't forget to click the notification bell. Ayan, nasa labas ako kasi maliligo sana ako. Nakipag, uh, nag, nagsipaglabasan yung mga alaga ko kaya nasa, nandito kami sa labas. Ayan. Pagpasok ko pa lang sa C R, nagsipaglabasan na. Kaya nandito ako. Dito ako sa labas ngayon. Ayan, yung sasakyan na amo ko. Ayan. Ngayon, may pupuntahan tayo. Pupunta tayo sa labas. Mga kapitbahay tayo. Ayan, mga kapitbahay tayo sa labas. Maligo sana ako. Lumabas na yung mga alaga ko. Kaya lumabas na rin ako. Ayan, may mga kamatis dito. Oh. Ayan, yung kamatis. Ayan yung kamatis. Oh, ayan. Dito siya, oh. Kamatis. Ito naman yung sa atin yung kalabasa, yung bulaklak ng kalabasa. Dito ako sa labas ngayon. Yan, daming kamatis. Ewan ko kung ano to. Dito ako sa labas. Ayan, may mga puno-puno dyan. Yung iba dyan, di ko alam ang pangalan niyan. O, ayan, ang daming kamatis, guys. Ayan, ang daming kamatis. Ito, masarap sa atin to. Ayan, oh. Idengdeng. Yung bulaklak ng kalabasa. Ito naman, lemon. Ayan, ito yung lemon. Meron marami diyang iba. Maraming mga ano dito. Hindi ko alam yung iba dito. Yes, dito ako sa labas. Ayan. Ito, mga kamatis. Ang dami. Ito yung labas ng bahay ng... Bale, bahay kasi na ano to, tat-, tatay na amo ko. Ayan. Sa labas. Boss dito. Ayan. Ito yung sasakyan ng amo ko. Isa lang. Yung alaga ko nagsiswing. Siswing sila dito. Mga ala-, ayan, dito si Rana. Oh. Si Rana kasi lakas ng hangin dito. Oh. Wala akong, wala akong magawa. Ayan guys, bye-bye!